Magandang magandang umaga mga kalitog.
Magalit.
Ito po yung aking mga kasama. Maglilinis kami ng uh, mga dadaanan natin. Para pagka meron tayong trayo, eh meron tayong dadaan ng maganda.
Oh, tatalon talaga dito.
Ayan, nice. Ito ang napili naming daan na medyo shortcut.
Wow.
Ha? Ito ang aking mga kasama, oh. Yung mga masisipag kong mga kasama. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ah, press! Good morning! Oh, <laughs> nadulas ka pa. <laughs> Ayan, ayan. Ito ang aking mga kasama. Bali, walo kami. Yeah.
Ayan, paakyat na yung mga haslo boys na tour guide ng ng Protected Landscape, oh.
Yeah.
New trail from Susun Dalaga. Ngayawa, Apit Labar.
Yeah. <laughs> Prapapap.
Apapap, tagay mo daw.
Ah. Oh, ayan.
Yan.
Medyo uulitin na lang natin ito ng ano, no?
Ito niya, Susun Dalaga.
Bareta, no?
Trail runner.
Ano naman yun?
Para pagbaba at bumaliktad, patay ang uso, durog.
Ito, ulitin na lang natin ng bareta to, no?
Oo. Ano naman natin kung daan?
Ito, ito. Ayan, dito ang daan sa sapa mismo. Tapos,
Teka, baka malayo tayo dito sa... Ito. Eh kung dito tayo. Eh yung susunod dalaga eh.
ayun, ayun, ayun.
Tumbukin natin.
Hindi, gaganon tayo, oh.
Yanad, yanad.
Yan, yan. Oo, baka may mga tanim-tanim ng mga ano yan.
Dito tayo.
Kahit ganyang buhuan yan, eh.
Latong. May tag-ana. Sayang yung mandaro mo na yan kung...
Ito, sapa mismo.
Mayag lang at saka ano, alam niyo na, ano, pahawi-hawi lang yung kasama namin to. Vlogger pa naman, ito, sigurado.
Hindi, ang atin na to, pagbalik, pagbalik natin, may bareta ng ano, pangdaan. Tapos mga handle na ilalagay, no?
Oo.
Ayan, ito, okay, okay, diretso. Gumitna ka.
Diyan kay Udan din yan eh.
Dan, gitnaan mo yun, oh. Yan, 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 oh.
Basta kita di silag.
Ah, ah.
Ayan yung madaling ahon yun.
Eh. Dapat, eh. Pwede rin dyan.
Yan sa ano, mga buhuan.
Yung
Pero pagka mainit to, maganda to.
ang sarap dito.
Oo, pag mainit. Magandang dumaan. Ayan.
Malabuyo dito, oh. Mo.
May labuyo.
Yung palahig. Lagyan natin ng ano?
Ayan.
Pilo.
Press! Okay na! Ayun. Ito yung mga kasama. Ayan. Ayun, oh. Yung mga malulupit ko mga kasama, oh. Ito na kami. Oh, saglit lang natin yung trail dito. Diyan na lang sa Pulong Gubat. Hmm, okay. Andito na tayo. Susunod talaga.
Mali yan, pres eh. Ha? Bakit?
Ito ang nilagay nila dyan, wawabot.
Walang tour guide daw eh.
Ito, linisin natin yung gilid. Para kita ang mugot.
Saan ang daan natin? Ito na.
Ayan o, dyan o.
Ito na mismo.
Daan natin. Ay, tayo mo ito.
Rekta.
Tapos pag ano, no? Basta Oo.
Sigsag natin. Tapos ayun, papuntang Pulong Gubat. Ano ba yung Pulong Gubat? Ayun, ito.
Yun.
Ayun.
Diyan.
Ayun, Pulong Gubat.
Sino naglagay? Sila Kupe?
Papunta yan dyan o. Sila Kupay. Donate lang naman yan.
Sa may ano? Ha?
Swimming pool yan. Donate nila.
Ayan. Ito na, linis namin pa. Uh, galing kami sa Susundalaga sa taas. O, ito. Yan, oh. Yung ginawa namin yung iba, tagahawi na lang. Para mabilis, mapabilis. Ayan. Taga-apak-apak na lang. Kasi pagka yung minsan, yung apak-apak, matagal na tumubo. Ayan, oh. Pati aming presidente, oh. Lupit talaga. Oh, yan, oh. Taga. Tagahawi din. Yan, doon na kami galing. Ayan, may daan na tayo. Maganda nang mag-uh, try dito o kaya twin hike. Ayan. Susundalaga. Tapos, Pulong Gubat. At saka Mount Balakbak.
Oh yeah.
Siyempre, bago ka dumating doon, dyan muna, Balakbak muna. Tapos pupundo ka ng konti sa Pulong Gubat. Dito ka ngayon bababad sa Susundalaga.
Nani?
Ayan. Okay.
Taga-butas. Kami ang taga-apak sa magkabilang tabi para linis agad. Ayan, oh. Oh, ito na yung aming uh, naalisan, oh. Malinis na. Alright na. Ganda na. Ah, mabilis pag marami. Diba, Pres? Oo nga eh. Pero okay lang. Maano rin natin yan. Marireach naman natin yan. Basta ang mahalaga, tiyaga. Ayun lang. Oh. Iiyak. Marami iyakin. Yan. Ayan siya, oh. Punta na kami ng.
Beginner dito, pagka ganito.
Ah, matarik. Ah, kailangan na tulong alalay.